Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit naging pugante sa batas si Attorney Harry Roque. Paano ba siya nagsimula? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay base lang po sa na, na-research ko regarding sa buhay ni Attorney Harry Roque, former spokesperson ni Tatay Digong sa Malacanang. Una-una guys, si Attorney Harry Roque ay nagsimula guys bilang isang ordinaryong abogado. Actually, hindi na alam ng iba, before siya pumasok sa politika at sa administrasyon ni Tatay Digong, si Harry Roque ay may magandang track record bilang abogado. Isa po siyang human rights lawyer, pro bono. Wala, hindi nga siya humihingi ng bayad sa kanyang serbisyo. Maganda ang kanyang goal sa buhay, tum- tumulong sa inaapi. Nagsimula lang nagkagulo-gulo ang buhay ni Attorney Roque nang kinuha siyang spokesperson ni Tatay Digong sa Malacanang. Alam nyo guys, tao din siya, nagkakamali. Nakita niya, he has the power because nasa administrasyon siya. Kaso, ang kapalit ng kapangyarihan ay na-involve siya ng mga iba't ibang kaso sa POGO at korupsyon. Hindi niya ma-explain saan niya kinuha ang kanyang yaman. May mga businesses pero virtually ang mga business na yon hindi kumpleto ang mga permits, hindi alam kung ano ang nature ng business, sino ang mga customer, hindi mahagilap nang tinawag siya sa Quadcom Congress investigation. Now, hindi niya ma-explain paano lumaki ang kanyang net worth sa loob lamang ng ilang taon na wala naman siyang malakas na negosyo. Sabi niya daw ang pamilya niya engaged in real estate business. Pero nang tinignan ng mga congressman natin, na mga matitalino, ang ibang mga business transaction ay does not exist. May bahay siya doon sa Baguio. Bakit doon nahuli ang mga POGO workers, mga boss ng POGO? Hindi niya rin ma-explain paano niya na-acquire ang property. Doon na, na medyo nagkalitsi-litsi ang buhay ni Attorney Harry Roque kasi hindi na siya makapag-attend sa mga hearing kasi hindi niya masagot ang mga tanong. Sabi ng mga congressman, most likely Attorney Harry Roque is involved in illegal activities. That is the reason why he was able to acquire such wealth, properties in a short span of time. At ang masaklap pa, may mga personal assistants na dinadala outside of the country kung may papuntahan sa ng mga conferences with the expense of our government.
Sa, sana po personal niya ito ng mga gastos, no? So, nang nagtago siya, ilang buwan ba, anim, pito, hindi maalam ng gobyerno kung saan sa dumaan. Sabi na nila si Mindanao, no? And then nagpakita siya doon sa Netherlands, no? At inaatake pa rin ang gobyerno sa paghuli kay Tatay Digong. Attorney Harry Roque, masasabi ko lang sir, kung wala kayong kasalanan, bumalik kayo dito sa Pilipinas. Abogado kayo, I C C accredited lawyer kayo, bakit kayo tumatakbo sa law? Alam niyo naman kung tumatakbo kayo sa batas, ibig, ibig sabihin guilty po kayo sir. Okay, guilty kayo. E kung wala, bakit kayo kinontempt ng Congress? Yun lang po guys, masasabi ko bakit naging uh, pugante sa batas si Attorney Harry Roque. Hindi siya dito babalik kasi kung babalik siya dito, huliin talaga siya. Okay, at ikukulong doon sa Congress. Until such time, masa- masagot niyang lahat ng mga katanungan. Kung may opinion kayo guys, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Mahalin natin ang Pilipinas. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Tuloy-tuloy lang po tayo sa paggawa ng video. Kahit minsan po maliit lang nagawa. So okay lang po yan guys. Challenge po ito para ma-improve natin ang content natin uh, dito sa Jake Pomperada Channel. Mahal ko kayo guys. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman po kaibigan si Jake. Paalam.